Sili. Ay, sili. Hinog na ang sili. Naa pay mga hilaw, oh. Ah, hinog ang sili. Mag-harvest tag sili. Kinsay gusto og sili diha? May amo diri pero tilokon lang. <laughs> Ah, wala na hinog. Hilaw pa lang siya. Naa pa diay. Ah. Okay. Bye! Please subscribe my YouTube channel. Please hit the notification bell para ma-notify ka sa sunod kong mga video. Thank you. God bless.